Guys, ayan, at ipip ito na yung aking P C P. Ngayon, lalagyan ko siya ng ibang accessory. Ah. Baka itanongin nyo na naman bakit may mga <laughs> nakita ko nag-comment kasi yung nakaraan. Ang dami daw camo tape. So ayan, dito lalagyan ko talaga yan kasi um, ayaw ko na maglagay ng barrel band dito kasi lalong dadagdag yung yung weight noon. Tapos medyo kanyang tangke, ilalagyan ko na lang ng protection dito. Camo tape na lang. Kaya lang, ito isang, isang tip dun sa mga walang barrel band, yung airgun. Uh, yung iba kasi, ito kasi, uh, kailangan protection ng kurento kasi plastic siya. Although makunat, ayan, makikita nyo kulay puti. O siya nga pala, ang output nito ngayon is one thousand four hundred. Ayan, tingnan nyo sa ilalim. one thousand four hundred fifty ang output niya. Hindi ko na siya babaguhin dyan. Although mas malakas siya sa one two, ay hindi na, dito na. Ang naging problema ko dito nung ano, hanggang sa malobat na yung ating um, itong ating meter per second meter, yung meter natin. Uh, naging problema dyan ay sobrang taas ng output niya, umaabot ng F P S, umaabot ng one thousand two hundred. So bago ko yun napababa uh, ng nine hundred fifty, ayan, kung makikita nyo halos sagad na yung ano nung spring, pinaluwagan yung spring talaga. Ayaw ko magputol kasi mababago pa yung dulo. Eh ang ganda, tinesting ko na siya, yung accuracy niya. Ang ganda. Um, although malapit lang yung testing ko para tinignan ko lang yung scope, yung ano, at saka yung accuracy. Kung okay, so okay siya sa ganang kalakas, nine hundred fifty. So, ang tagal bago ko napalakas, napababa. Kasi pumapalo, one thousand two hundred, one thousand one hundred fifty, mga <laughs> ganyan. So, uh, kailangan ko rin ibaba kasi sobra naman lakas na yon. Di na yung kailangan sa hunting. Hindi pa naman tayo sumasali ng competition. At uh, wala pa nga malapit na competition dito sa atin. Uh, yung Tagaytay meron, meron sila, kaso hindi pa ako nakakabalita ulit. So dito, advice ko dun sa mga Walang barrel band at hindi maglalagay ng barrel band. Bago nyo lagyan dito ng camo tape, kasi hahatakin niya, rubberized siya eh. Hahatakin yan. So mangyayari dyan, hahatakin niya yung maghahatakan itong barrel na may shroud at saka itong tank. So dapat doon sa lalagyan nyo na ano, lagyan nyo ng ipit. Ito ang gagamitin ko, uh, industrial rubber. So lalagyan ko siya dito. Ayan, lalagyan ko siya sa may parting dulo. Ayan, dyan. So dyan ko lalagyan ng camo tape. Pag na-press siya, tamang-tama yan. So, ayan. Pakita ko sa inyo to ha. Lalagyan ko ng link to. Pa, mura lang kasi to. Uh, itong camo tape na to, mura lang siyang nabibili. Kaya ang binili ko, eh, in order ko, tatlo kaagad. Yung makikita niya, tatlo kaagad yung laman nito. At lahat siya ay brown. Yan, tatlo. So, mura lang yan. Wala pang yung tatlo na yan pa. Uh, lumampas lang ng fifty pesos ng konti. So, ibibigay ko sa inyo yung link para doon sa, ano, lalagay natin sa description. Yun din mga gustong ano sa akin, hindi ko na uh, hindi na tayo sasagot ng inquiry dito sa ano, dito sa YouTube at baka makasama doon sa ating channel. Doon na tayo sa mga link na binibigay natin sa F B, sa uh, yung sa messenger natin. Kaya pag sinabi kong P M, doon po yun. So lalagyan ko ng camo tape dito ah. Wala tayong tinatago dyan ah. <laughs> Ayan. Uh, ang, ang umpisa medyo mahigpit para ma-press. Yan. Kasi rubber naman yan. Tama-tama, industrial rubber. Kaya ano, okay siyang ma-press. Yan. Para protection din po yan ng tank. Kaya itong isang isang buo, since okay na siya, hindi na natin yan kakalasin. Ah, doon lang po tayo maglalagay ng camo tape malapit mismo doon sa nilagyan natin ng sapin ng spacer. Ayan. Ngayon kung lalagyan natin yung papunta rito, huwag masyadong mahigpit, unlike dito. Dito medyo hinigpitan natin yan. Tatayo muna ako kasi wala tayong upuan dito. Ayan. So yan, lalagyan ko yan dyan para maghawak yan sa tangke at saka barrel. Di na siya magbabago. Yung ano, hindi siya kakalog-kalog. Tapos at the same time, may protection yung ating tank. So, so habang lumalayo ka dun sa spacer mo, dapat lumulubay. Lumulubay yung paglalagay. Yan, para hindi siya masyadong mahatak. So yan, ipapalakarin ko na yan papunta dito sa puno.
Ayan. Ito naman ay pwede natin sabihin na disposable na to. Pag tinanggal mo, gupitin mo na lang <laughs> kasi mura lang naman yan. At saka hindi naman dapat palaging kinakalas yung tank. Um, since eto na, buo na okay na yung airgun natin, um, bibigay ko sa inyo yung mga tip sa mga susunod kung paano yan uh, minimaintain nang hindi mo kakalas-kalasin. Huwag mo. Yan. May paraan para malubricate yung loob ng ating receiver ng barrel na hindi yan kinakalas. So ito, inubos ko yung isa. At yan ay napuno naman. Maglalagay pa po ako dito sa part na to. Lalagyan ko lang siya spacer kasi kung mapapansin nyo, dahil sa bigat, kumikilo, ayan o, lumalapit. Dapat yan ganyan kalayo. So lalagyan ko rin yan dyan ng spacer, saka ko lalagyan ulit ng camo tape dito sa lugar na to. Tapos ah, baka maglagay rin ako rito ng spacer ulit. Bali spacer niya dalawa dito sa baba at saka dito sa sa pagitan ng barrel. So ganyan talaga ang ano. Yan. So nakapress na siya. Tapos malambot yung pinipress niya, hindi madadamage yung tank natin. Kahit pa siya diretso sa tank. So mas stable, ah, mas okay pati yung tank mo ay medyo protected. So ano pa nga ito eh, parang uh, gusto ko pa siyang lagyan ng ano. Meron akong ilalagay dito na tactical na rin siya. Ito naman ang laser natin. Yan. Kaya lang uh, laser natin parang hindi align. Uh, although mahigpit na siya dito sa barrel, parang uh, kulang sa alignment. Ewan ko lang ah. <laughs> Kasi parang lamang siya dito eh. Ayan oh. Um, parang hindi na makalusot yung ilaw oh. Dito na siya nakatapat sa dulo ng barrel. Ewan ko kung nakakilo ba eh. Parang dito siya. Kasi okay naman siya eh. Tinesting ko siya. Accurate na naman siya. So, dyan, kagaya nga nung sinabi, para magpantay-pantay yung shots at gumanda yung takbo ng ating ano, check ko lang to ah. Ayan, kasi nagpo-promote na rin tayo around TikTok. Ah, nag, ah, ano na rin tayo, nagawa na rin tayo ng account. So, ah, pati TikTok, ah, asikaso na natin <laughs> para sa libangan ba? <laughs> So, dito, ah, ayun, pakita ko sa inyo yung spring na ginamit ko, ah, pampalit. Ang ganda. Kahit na malayong malayo na siya, konti lang ang tension niya. Ang ganda, ang lakas. Kasi doon nga, ah, nasa dulo na siya pero Halos hindi ko siya mapababa. At saka firing pin po, nagpalit ako ng firing pin. Ito po yung ginamit ko spring. Oh. Ang ganda niya. Ayan oh. Ang ganda niya. Napakatigas. Ayan oh. At tapos iba, iba yung spring na to, medyo flat to eh. <laughs> Ang ganda. Bigay ko rin sa inyo yung link niyan. Para ma- napakagandang gamitin. Kailangan lang siyempre matigas siya. Kailangan may guide. Pero dito sa loob, wala na namang siyang guide na ano talaga eh, kasi inatras na nga natin eh. So ang kwan dito, ang maganda rito is uh, pantay-pantay talaga ang bigay niya ng tulak niya ng hammer. So yun yung kailangan para maging accurate talaga yung airgun natin. Mas malayo ang maaabot na very accurate siya. So ayan, ang mga kung makikita nyo dito, ang laman ng kanyang tank. Ayan. Uh, two thousand eight hundred. Ayan, yan yung ano. Kahapon ito is three five. Habang nag ano ako, um, naubos ko yung isa. <laughs> Naubos ko yung isa. Uh, bali, ang natira sa kanya is one five lang. Then nilagyan ko ulit. Hanggang sa, hanggang sa maging three five. Nalagyan ko siya ng three five kasi iniwanan ko siya dun sa machine. Hindi ako katabi nung umaandar siya. Uh, pagbalik ko three five na. <laughs> Kaya ano, ayan, umabot ng three five. Ay, nagmamadali akong ano kasi sobra na yun eh. Hindi advisable na lalagyan niya yan ng three five. So, ah, uh, doon ko na natapos yung aking pagsiset, pag-adjust para maging nine hundred fifty lang siya. So, yun yung ano, ang target ko nga talaga dyan sa ano, inuunti-unti ko lang isa kahit ano lang siya eight hundred fifty. So one hundred pa ang ibababa dapat. Uh, kaso dun, dun naman sa ngayon na sitwasyon niya is uh, accurate na siya. Uh, maganda na siyang tumama. And then ang um, aabangan na lang natin dyan is yung testingin ko siya long range. Yan na lang kasi since mataas yung ating output, uh, one four fifty na yung output natin eh. Tapos mataas yung ating uh, yung velocity natin mataas. So pwede natin siyang i-zero by fifty meters. Yan, tuwid na tuwid pa yan dyan. So ayun, at uh, siguro sa mga darating na weeks ay itong mga darating na week natin ay maano ko na bago matapos itong August, mai-video ko na siya long range. Kasi okay na nga, nung una kong testingin ito sa ano is may sabit pa yung silencer niya. Uh, itong dito sa dulo. So may sabit pa. Kaya hindi siya accurate, di ko mapasunod maigi yung ano niya sa scope. Ngayon, okay na siya. So kaya ini-introduce ko na sa inyo. Yan yung spring, tapos yung ano, bigay ko sa inyo yung link niyan. Mga mura lang yan eh. Ito po yung spring na pinalitan ko. Ayan. Kita nyo mataba rin siya. Mas mataba, halos mas mataba siya doon. Uh, tsaka mas matigas. Pero yun pa rin yung ginamit ko kasi mas magandang gumalaw ito. Mas maganda ang pero mura lang din yan ha. Uh, tama lang para sa price niya kasi maiksi lang <laughs> naman siya. So tamang-tama siya para sa uh, tactical side lever. Hindi ka na magpuputol, hindi ka na, as in, ikakabit mo na lang. Uh, unlike doon sa ibang, ano, kagaya doon sa ibang, ano, kagaya ng uh, Mini Predator. Sa Mini Predator, mas maiksi yung kanyang spring. So may possibility magputol ka. Pero siguro, kung ano, since may adjuster naman yon, ma-adjust mo ng pabalik, kagaya nito, na halos magtago na yung kanyang adjuster, yung pampalakas niya. Eh, yun, ganun ang ano. So, pag, pagbaba kasi ng tension mo dyan, yung tulak nung adjuster, pas pagiging accurate siya at saka mas tatagal yung spring na accurate siya magtulak kasi hindi siya masyadong nakadiin. Yan, ganun, hindi siya masyadong nakadiin. Uh, yung standby niya, tama lang na hindi siya mangangalay doon. So, ayun, uh, titingnan ko kung may time pa tayo ma-video yung uh, titestingin natin yung kanyang yung kanyang F P S para mapakita ko sa inyo. Pero yun siguro ego kasi marami tayong commitment, marami tayong kailangan gawin this uh, this day. So siguro sa sa susunod na papakita ko sa inyo kung hanggang saan siya suminto at saka hanggang saan siya accurate. Pero doon sa nakita ko na performance niya doon sa pag-target ko is okay siya. So hanggang dito na lang at uh, patuloy nyo uh, antabayanan yung mga video natin na susunod para naman dito sa airgun talaga yon, para dito sa aking personal na airgun. Uh, kung mapapansin nyo, ito na yung nagtatagal sa akin at saka talagang siya na yung gagamitin ko kasi wala na tayong time pang gumawa ng sarili natin. Ano, kaya ito, hindi natin, uh, hindi ko na iaalis to. Ito na talaga yung gagamitin ko. I-improve ko lang na i-improve siya.